Wala pa rin. Lubat ng battery ng GoPro ko mga idol. Palitan ko na ito mamaya. Hmm. Hinay sa net.
Huwag mo sangat do.
Ngaw. Ngaw.
Panis ka sa kuya mo no. Tiroy.
Panis. Panis ka daw.
Idol.
Walang sablay mga idol.
Isubuhan tayo yung pambat.
Unang bagong bangka ay grabe.
Oh. Bangka pa.
Bunas ang bangka na ito mga idol.
Hala! Oh! Uy!
Ano isda? Lah, lapo, lapo, lapo ron. Bira, bira, bira.
Sa buwangon na yun. Oh. Tama pa. Lapo talaga. Oh. Lapo, lapo. Oh.
Birahan na.
Hmm.
Oh, lapo.
Ito mga idol.
Mga idol.
Gi, ri, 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 ri. Baka mamatay yan.
Pula, pula, pula.
Ano, Pul? Baka mo. Kita mo ko. Kailangan natin mga idol. Lapo. Mm. Good size. Oh, hindi abot no.
Hindi abot.
Hmm? Di na, di na tayo dodoktorin kasi wala nang hangin. Sige.
Oh.
Kaya. Nilagyan namin ng trapal mga idol para hindi mainitan yung bata.
Nagsandong na naman.
Hmm.
Tinabunan ng ulak. Ulak. Grabe kalalim mga idol.
Ganda. Tatlo piraso mga idol. Yun, tatlo no. Paparan. Oh, biglaan na lang mga idol. Oh.
Oh, huli.
Huli mga idol. Sapol. Oh, laban mga idol ah. Layuan na mga idol.
Huli lang to. Uy, yun, malapit. Oh, oh. Uy, parang pula mga idol.
Lapo.
Iwan lang to. Duh, pa parang lapo mga idol.
Dah, tiger on tiger.
Uy, tiger oh. Oh, huli. Oh, tiger mga idol. Oh.
Mm. Tiger mga idol oh.
Uh.
Ah. Padol, padol.
Ah.
Kidri, dri, dri. Dri. Kawala yan. Ah, may pamain pa mga idol oh.
Hindi na ubos.
Hindi naubos. Bigla ang paghila ni Aaron. Bukan mo idol.
Tah, nakaigit siya mga idol.
Ihi nagkan tigararak. Mm. Ah, ah. Mm. Mga idol. Yan, mga idol. Mm. Magandang klaseng isda.
Bah, ano to?
Ah.
Baka may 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 maghabi na nito ng pag pag maliit yung yung huli ko, baka may maghaba.
Mga idol oh. Mm.
Bigla lang. Dito, testingan natin maghantay. Oh. Puh.
Ano pa? Bira, bira gamay.
Na.
Ano pa ron?
Wala pa. Kate.
Lakas ng agos ah.
Ano natin?
Hindi. Grabe kalma idol.
Ramdaman natin ba?
Mantika.
Yung kalma oh.
Parang kinain mga idol.
Kaso mga idol, lagwan yung agos.
Mm-mm.
Kain lang.
Lakas ng agos.
Kain
Tara!
Tato.
lang.
Kumain lang! Kumain lang mga idol. Oh, nakuha na mga idol.
Uh,
Pan malaglag ha.
Dandan, dandan.
Oh, mga idol. Laki yan. Oh, bubos na. Tulungan, tulungan. Kaya ba? Kaya lang.
kaya lang.
Kaya lang.
Eh, kabigat mga idol.
Gihila lang doon. Kaya mo yan.
Ya, laban.
Eh, ang kalaki mga idol.
Eh, bira, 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 bira. Wala. Eh. Tingin, tingin, tingin. Ko, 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 idol.
Oh, oh. Yihi, kwarta.
Uh, uh,
Kwarta. Ato bang diri, harap diri, harap.
uh.
Bira, bira. Saya saya ni Idol Aaron mga idol kasi nakahuli ng malaki.
Gi, gi. Uy, tiger mga idol. Oh, tiger.
Ay, kuha. Kuha mga idol.
Ah! Gira ron, gira. Ah, ako.
Ah!
Bibi, ako tulong, bi.
Ah!
Bi, dito. Woohoo! Iba ko, idol.
Idol.
Okay. Ah.
Oh. Idol.
Ito, ito, mamatay yan.
Oh.
Ah, nagdaan pa ng ano, oh. Nagasgas. Gasgas na. Eh.
Wala.
Collapse.
Uy, panday.
Yapan. Ah, hindi ko agad.
Ah.
Ah.
Pahinga muna tayo. Para mawala yung yung ano natin, yung pagbira-bira.
Eh. Ah, okay. Collapse mga idol. Nag-collapse.
Ito, idol, kalaki idol.
Nag-collapse mga idol. Tignan natin.
Idol, idol.
Collapse.
Kalat ka, idol.
Collapse mga idol, oh.
Dami, dami.
Dami na ng is isda na huli.
Pag meron
Isang isang laban no.
Hmm.
pag meron pinto, idol, may may tika, idol.
Tiger dalawa. Grabe ron. Apir, apir.
Yun.
Grabe.
Yun.
Ge.
Eh.
Arya ka ulit. Sakali makahuli ng malaki. Kung makahuli ka, merienda ka muna.
Makahuli ako ng sa hantad.
Mm-mm. Hindi, kung makahuli ka ng malaki niya, ihantad natin. Magmerienda ka ha, muna. Huwag mo nang, huwag mo nang mangawil ng maliit. Tignan mo mga idol, oh. Ito yung royal, oh, ano. Tapos may biscuit. Tapos yung dalandan.
Ah, may dalandan, idol.
Yan. May dala kaming ano.
Ito yung dalandan no.
Dalandan, ay.
Oh, dalandan.
Yun.
Dalandan.
Dalandan mga idol.
Ay, anim piraso.
Dalandan, idol.
Ano na?
Anim.
Five.
Anim.
Ayan. Dalandan ng dala.
Anim, six.
Ang dami.
Isa, dalawa.
Gi. Lagay mo dyan, idol Pure, para hindi malaglag.
Anim.
Oh, malaglag dito na
Idol. Lagyan, idol. Maya, makahuli ako ng hantad.
Ban, kung makahuli.
Tignan natin kung gaano ko mag-action.
Mga idol. Kinain. Ay, nga pagpastar.
Mm.
Wait lang.
Lang.
Sakto yan, sakto. Wait lang mga idol.
Idol.
Mga idol, oh.
Na ulian na yung tiger na <laughs> nag-collapse kanina.
Nabuhay, nabuhay, nabuhay.
Hmm, buhi na.
Mami!
Tingnan sa ilalim.
May nabuhay na yung idol.
Buhay.
Nakatug. Yun na, kaliit. Dah, parang, parang galunggong.
Hmm?
Hmm?
Parang galunggong. Na. Dah, grabe kaliit. Na. Uy, sakto sa panghantad mga idol.
Huwag maingay si Roy.
Sakto to sa panghantad.
Angat daw. Hmm, may hantad tayo dito.
Uy, grabe kaliit. Oh, sakto, ayo.
Oh, sakto kayo mga idol. Eh, mingaw. Kahantad talaga tayo nito. Mga idol. May hantad natin, malaking kawil.
Ilang number?
Ano ata to? fourteen.
Uy,
Hmm, malaglag, malaglag. Ito ita.
lagi-lag. Dito natin.
Ta, gi.
Ito na.
Hmm. Tao.
Woo.
Yan, gi.
Nasakan dyan, dyan. Dyan sa unan.
Gi dito, ano mo to? Wait lang, wait lang.
Nanda na, baka malaglag ka.
Nagdaro, malag. Lahat pa naman na.
Madulas pa naman dyan.
Gi, bira. Arin niya mga idol. Dupahig, lapo ka pa.
Ano pa? Isa. Hag.
Lang.
Talo. Apat. Lima. Ito. Lima. Siyam. Na po.
Gi, okay. Dira. Dira, butang na ha. Ikima, ikima, ikima. Okay, pasagdan na na. Dito ka na.
Bitan?
Magmerienda ka muna.
Merienda.
Kuha natin yung merienda.
Hmm, kunin mo.
Kunin muna natin mga kaidol.
Ito yung merienda. Diyan ka lang. Ito yun.
Dito, dito, doon ka lang rin.
Diyan ka lang.
Tapos lang, maglagay ka ng ano.
Idol si Ray.
Dito ka, Roy. Ay, mamaya na siya, sir. Diyan ka lang. Bigyan ka lang mamaya. Hmm. Baso, baso.
Yan.
Hmm, merienda muna sa Idol Iron.
Yung kwan. Yung dalandan.
Mamaya na yan. Yan muna para mabusog siya. Maubos mo yan, Ron?
Hindi.
Ito, ano tayo tatlo?
Bigay ko lang sa kapatid ko yung iba.
Hmm. Merienda muna, mga idol. Oops. Buhos. Na, nalaglag na. Hindi na tinali kasi. Nalaglag mga idol. Nalaglag, hindi kasi tinali. Tinali ko na. Merienda muna, Ron.
Ito, hurot ng biskwit up.
Biscuit ba dito?
Oh. Aron, kapa ka ng kan. Ng biskwit.
Wala pa mga idol, di pa kumain yung hantad. Wala pa. Inom lang ron.
Tura! Bak, kato, tuyok-tuyok na,
Dak, mga idol!
Idol, kinain!
brrr. Kato!
Ako!
Idol!
Kani.
Yung GoPro!
Idol! Dito mga idol!
Grabe mga idol, biglang sinagupa. sinagupa. Ah, tuyok na.
Para para gan natagak ng kwan.
Ah.
Ibo ng yang smite.
Idol!
Lang ron, nakuha na. Nakuha na.
Idol! Kinain mo, idol!
Grabe mga idol, patalon ako. Dah, dah, ron, turo, itros ron, kaya ma, ma, ano ka. Dah, nakuha na.
Huwag mo pursahan.
Dah, nakuha. Dah, grabe mga idol, malaban talaga oh.
Bilang naigo to da.
Igo to, igo to. Dah, di na magpabira mga idol.
Murag pagkuan. Ini ini magpagkuan niya pag dagan.
Kaya ron, ako maghila.
Ah, ako lang!
Ikaw lang daw. Grabe. So kung hindi ko yung tinalon, punta yun doon sa malayo mga idol.
Lublob lublob yun na.
Ito lang. Ito lang. Kaya yan. Kaya ron. Kaya?
Oh, kaya!
Ah, tayo mga idol, ibuno mga idol.
Tara, paspasan na, paspasan.
Ibuno na. Laspasan na.
Okay! Kita ko!
Dira pala kayo makabuhi na. Nakuha mga idol.
Jackpot mga idol!
Nakuha. Dito lang.
Ah!
Baka mo yung GoPro idol ha.
Ikaw ako mag ako hawakan ko yan.
Ah, lubong mga idol! Uh!
Ngit mo.
Tara po, tara po. Dah. Nakuha. Nakuha mga idol. Nakuha. Isa isa.
Uh! Uh! Uh!
Idol, terus lang ron, terus lang ron. Terus lang. Bira, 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 bira. Nakuha mga idol. Nakuha. Oh. Ki. Be, be, be. Be, akong tabangan, akong tabangan. Ako magkita ron.
Oh!
Tura!
Ah! Uh!
Tara, dito dito.
Ah!
Ah! Eron, asiroy ato ka makubta.
Ay, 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 ito yun.
Oh. Paduli, piol, paduli, piol. Paduli. Dulit jud, dulit jud. Dulit jud. Nakuha may idol. Ah! Ah!
Ato ka rin.
Oh! Woohoo!
Jackpot mga kaidol!
Ay, dako ah.
Woo!
Dako ah. Padul, padul.
Jackpot!
Dako ah, mga idol.
Ah!
Oh. Grabe. Ah. Woohoo! Dito, dito.
Ah!
Luba, luba.
Luba.
Subo, idol!
Bili natin mga idol kasi mahal to. Grabe. Ah. Grabe yung laban niya. Mahirapan si Iron. Kwarta ron.
Kwarta.
Kwarta. Putulin na natin yung ano. Yung kawil.
Puto naman. Puto na pa.
Lang. Pa.
Hindi ko chilyo dito.
Ha?
Chilyo na lang.
Di lang, dali na. Hmm, tungtong na.
Ito na.
Ang kawil. Ah, ay, wala pa. Naka na, nakagaid pa jud. Putulin na lang, putulin. Ang hirap.
Hindi ba natanggal ang kawil?
Hmm.
Ito mo na.
Ah, yon!
Yun.
Woo!
Uh.
Mga idol.
Idol. Oh, okay, giant grouper. Laki ng bunganga na to. Kita mo, idol. Uh. Ah. Ah.
Kaya maghamong ng tao.
Ipakali mo kamot. <laughs> Yung kamot iso na to. Oh, ano?
Ah. Ah, sa mga six kilos or seven.
Okay. Oh, ano?
Kwarta ron, hindi nabigo yung hantad.
Ah.
Grabe. Hmm?
Okay, grabe kalaki mga idol.
Si Roy, kita ko ah! Si Roy, kita ko ah!
Yeah, <laughs> inggit.
<laughs> Kay dako ah, dako.
Saya na tayo, idol.
<laughs>
Grabe. Buhol-buhol talaga. Laglag natin yung ano. Meron.
Nadali ng isa.
Meron ang meron. Idol, one idol. Lubat na yung GoPro natin ah.
Na, tama-tama dyan.
<laughs> Buti na at kinain yung ano, hindi na nalubat. Hindi pa na ano ba?
Okay lang oh, fifteen percent na lang.
fifteen?
Oo.
Na. fifteen percent na lang mga idol. Kaya hindi na kami mangawil. Yan, nagbantay lang namin mga idol kasi kung may sakaling kumakain sa hantad ni Iron, hindi na bigo, kinain mga idol.
Kwarta.
Yan, hindi na makabidyo, lubat ng GoPro.
Adol Piol, okay lang, uwi tayo.
Ikaw, yung kan, yung sa Idol Aaron.
Ikaw ron, mangawil ka pa?
Hindi na.
Hindi na lang. Ah, say, may grouper naman, di ba? May grouper naman, di ba?
Hindi naman, hindi man tayo makuha mga idol.
Jackpot!
Hindi tayo lugi. Eh, kan.
Dahil may grouper.
Grouper.
Grabe, ang bigat mga idol.
Buti na lang binigyan tayo ng pamain. Kung hindi pa tayo binigyan, hindi tayo makapangawil.
Uah.
At sayang din yung linaw ng dagat.
Sa Coron, mga idol, mga two five ang kilo niyan.
Okay. <laughs> Tupay, nag nagmahal na pala.
Mahal, mga idol, mahal ang grouper niyan.
two thousand five hundred yung kilo mga idol. Sa isang kilo mga idol.
Idol, tapon na natin to. Kainin na to ng isda.
Tama na.
No.
Kaya na,
Tapon
Mm, sa,
sayang pa yan.
na lang to, mga idol.
sa isang kilo, two five. Tapos kung umabot ng six kilos, basta ko na yan.
Ingat na no. Inin pa yan ng ju ng grouper.
Malaki-laki na yung kita.
Yeah.
Ang laki ng kita na.
Idol.
Yung tama-tama mga idol, yung percent ng GoPro na Idol Danny.
<laughs> Wala na, naghingalo na.
Fifty, ah, wala lang, fourteen.
fourteen.
Or fourteen na. Dahil pala tumalubat Idol Danny.
fourteen percent na lang, mga idol. Oh. Dahil lang malubat yan, local kasi ng ano na, battery.
Mm. Kaya pala. Grabe Idol Aaron.
Ako na mga idol.
Ay, galing. Buti na lang, tin tinalo ni Idol Danny.
Galing mo, Idol Aaron.
Kung hindi pa na
Nalumos ako pag inom.
<laughs> nalumos sa pag-inom. Kaya ito mga idol. Dahil pa to sa kan?
Kumain pa mga idol, oh. Kain natin to sa ano.
Sa Coron?
Ha?
Dahil pa to sa Coron yung luba?
Padala natin yun, padala.
Patara kung may magkuan, magbiyahe.
Hmm.
Laki yan mga idol. Oh. Yun oh. Lapitan natin mga idol.
Dah, palubat naman ka idol.
Yan, mga idol.
Okay. Ko. Yung isda dito, idol.
Bilis na tayo. Kasi tayo uwi na.
Diyan si Idol Aaron at Idol Asiroy.
Idol.
Tumago. At si Idol Danny nandoon mga idol.
Ay, nakasuyop ng tubig ang buwang.
Ay, mga idol, apil na tayo mga idol. Dahil kung yung makina.
Tayo mga idol.
Mga idol, ah, good evening po sa inyo. Ah, ngayon lang po nagdating ang isda. At ito po yung resibo mga idol.
Kita.
Ah, malaki-laki po yung benta kasi two five po yung kilo ng grouper mga idol. Di po namin sa Coron bininta. At ito na si Aaron, si Idol Piolo.
Mga idol. Si Danny, Idol Danny.
At kwentahin na po natin mga idol. Ah, grouper mga idol, seven, seven kilos times two five. Kumita po ng seven thousand five hundred. Tapos tiger six kilos times two fifty, one five.
Five.
Tapos ulpot four kilos ito no?
Nga.
Hmm.
four kilos times two fifty, isang libo. Tapos lapo, point, point, point four times two fifty, one hundred. Kaya kumita po lahat ng twenty thousand one hundred mga idol. At ito po yun mga idol. Bila, bilangin po natin.
Yan.
Bigyan mo si ano ha, Piolo Iron ha. Kaya malaki-laki ito. Mm, bilangin natin. Bilangin mo, bilangin mo. Dito mo ilagay. Para kung may kulang, hindi na ako hihingin.
Okay, bilang.
Sa'yo na yan. Sige, bilang. Dire ilabutang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen.
Hindi lang mga idol. Buo tayo. <laughs> Hindi marunong magbilang si Idol Iron mga idol. Marami kasi. Kaya, oh, videoan mo ko dali.
Yan si Idol Danny na ang magbilang.
Ako magbilang mga idol ha. Pakita mo ko Idol Iron.
Dito, dito.
I- ibigay mo kay Idol Piolo. Yun, bilangin po natin mga idol. Ito yung magbilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
twenty thousand.
Yung pagbilang ni Idol Iron mga idol, na dalawa niya paglagay na ganyan niya ata ba. Kaya di nasali. Kaya seventeen lang yung bilang niya. Kaya twenty thousand one hundred.
At may sandan pa. one hundred.
At oh, ikaw na bahala magbigay kay Idol Iron. Oh, kay Idol Piolo.
Bigyan mo siya ng ano, five thousand.
<laughs> five thousand.
<laughs> Okay, five thousand no?
Kahit ko lang, kahit dala, isang libo, dalawang libo, ganyan. Pwede na.
Oh, ikaw ang bahala ron. Ay, malaki yung nakita mo.
Para may pa ka din pang
Bigyan mo na, oh, bigyan mo na ng three thousand na lang. Kung papayag ka. Kasi kita mo yun eh. three thousand no?
sobra na to, four K na to. Oh, four K na. Oh. Yan.
Okay. So yan idol, binigyan ni, binigyan ni Idol Aaron ng three K si Idol Piol.
Yan, salamat. Idol Aaron. Yan, idol.
Kasi naawa din siya kay Idol Piol mga idol. At pambili ng bigas yan. At ito yung kita niya. Malaki-laki na ang binta namin mga idol. At ibigay niya sa to sa mama niya. Mabili na siya ng mga gamit sa school. Mga amutan.
<laughs> Grocery.
Ayan, ganun mo ron. Idol, tignan mo, tignan mo yung kita.
Dol.
Kwarta. Uy, nahulog pa.
Kwarta. Kwarta mga idol.
Para tanata.
Hmm.
Dagan.
Ano ron? Yan.
Dol.
Yun. At mga idol, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming pong salamat sa inyong suporta. At walang sawang pag-skip ng ads mga idol. Thank you very much po sa inyo mga idol. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon.
Yun.
At wala po sa yung, wala po sa, ilayo mo po sa anumang pahamakan mga idol. At good evening sa inyo mga idol. God bless po mga idol. Ingat po dyan palagi.
Yun.
Yun, bye-bye na. Bye-bye na ron.
Ba, mga idol.
Yun.